How about election violence, SecGen? Kahapon, balita na, nag-file lang siya ng kanyang COC bilang barangay captain, tatakbo, eh, pinagbabaril, patay. Ano ho, ay, yun ang sinasabi natin, SecGen, di ba?
Ito, ano?
Oo, sa local, napakadugo eh.
Nangyari ito pagkatapos ng filing, no? Pero gusto din nating tutukan itong issue ng, alam naman natin, itong barangay elections, medyo mainit dahil lokal nga ang labanan dito. Gusto nating siguraduhin na habang papalapit tayo sa araw ng eleksyon, no, at yung campaign period, eh, hindi ginagamit yung dahas, no, o violence free, no. Pwede naman natin itong i-settle sa isang eleksyon, no, na mapayapa at kalmado, no. Yung paggamit ng dahas ay talagang dapat iwasan natin at minomonitor natin ito, no. Yung nangyaring issue kahapon, yung pangyayari kahapon sa Albay, ay nangyari ito pagkatapos na ng filing, no? I think sa bahay nangyari ito eh. So, gusto natin din alamin kung totoong election related ito dahil o nagkataon lang na first day of filing, no, sa barangay at barangay official siya.
Matagal nang nakatutok ang NAMFREL sa mga elections, mapa-local, national, ano po, na elections natin dito sa Pilipinas. Correct me if I'm wrong, ang nakikita kong madugo talaga pagdating sa local, ano, dito sa barangay, sa local. Ano ang nagiging dahilan nito para ganito, ganito pa lang eh, barangay pa lang madugo na, sobrang dugo na. Apat na kaagad, oh, di ba?
Oo. Maraming mga factors, no, na nagdudulot, no, ng paggawa ng paggamit ng dahas, no. Unang-una, pag siguro dala na rin 'to sa init, no, ng labanan. Pangalawa, pag nakikita ng mga kampo na hindi patas, no, ang enforcement ng mga batas or regulations, no, sa kanila. Pangatlo, yung culture pa rin natin ng impunity na nangyayari sa ating lipunan, no? Hindi lang sa ating barangay, no, pati sa ordinaryong mga mamamayan at even sa gobyerno, no? Yung kultura ng impunity medyo mataas, no, at masyadong nagiging normalized, no? Dala na rin ito siguro ng ating nawawalang tiwala sa ating sistema na nakikita nila na hindi kaagad-agad na aksyonan ng husto at hindi nabibigyan ng hustisya, gumagamit na sila ng kanilang mga paraan, no, para makakuha nila kung anong gusto nila. So, ito yung mga siguro nakikita nating mga rason, no, kung bakit medyo maakit ang paggamit ng dahas, no, para makuha nila yung kanilang gusto.
How can COMELEC and NAMFREL Prevent itong ganitong mga klase ng mga violence aside from the authorities' action?
Okay, yung ginagawa ng COMELEC at yung mga kinauukulan, no, especially yung law enforcement agencies natin, alam naman natin na may gun ban ngayon, no? Pati yung maigting na pinapatupad, no, yung enforcement ng hindi pagkarga ng mga armas, no? Pangalawa, meron tayong mga ginagawang mga local community stakeholders meetings, no? Yung mga covenant signing, no? Na lahat ng mga stakeholders sa komunidad ay nagpupulong-pulong at nag-uusap na may mga patakaran na dapat sundin, no? Kahit na mainit yung labanan sa isang lugar, dapat pag-usapan, no, yung differences, no, o yung pagkakainitan, no, issue na pagkakainitan, no? Hindi dapat to ginagawang rason para gumamit ng dahas. Pangatlo, may yung covenant signing nga, makikita natin na pinupulong natin, no, yung iba-ibang grupo at iba-ibang mga kandidato para mag-usap-usap, no, bago pa lang mag-escalate yung isang problema na a-address na at natutugunan na at hindi hahantong sa isang kaguluhan. So ito yung mga bagay na ginagamit, ginagawa ng NAMFREL at ng mga iba-ibang stakeholders.